Alam mo yung pakiramdam na parang buong araw sinusubukan ka ng tadhana? Yung tipong paggising mo pa lang, may mali na agad. Baka natapakan mo yung tsinelas mo, natapon mo pa yung kape, tapos habang nasa biyahe ka, biglang may sumingit sa'yo sa pila o sa traffic. At ang mas malala, pagtingin mo sa phone mo, boom! May message, may comment o may balita na sisira talaga ng mood mo, tapos mapapaisip ka, bakit ba ang dali kong maapektuhan? Pareho tayo, nangyayari yan sa lahat. Kahit sa mga tao na akala natin sobrang composed, chill, at parang wala talagang pwedeng makasira ng araw nila. Pero ang totoo, hindi sila robot, hindi sila immune. Ang pinagkaiba lang, natutunan nilang kontrolin ang sarili nilang utak at emosyon. At yun ang gusto kong ituro sa'yo ngayon. Kasi sa panahon ngayon, ang dali na lang mag-react. Isang maliit na comment lang, minsan buong araw mo na sira. Isang maling tingin, dami na agad iniisip. Pero ang tunay na lakas, yung tipong hindi ka madaling matinag, hindi ka basta-basta naapektuhan. Hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil alam mong hindi lahat ng bagay deserve ng atensyon at emosyon mo. Kaya ngayon, pag-uusapan natin yan. Paano nga ba maging yung tipo ng tao na kahit anong mangyari, steady pa rin? Yung parang may sariling mundo. Hindi ito tungkol sa pagiging insensitive ha, kundi sa pagiging emotionally wise. Kasi kapag marunong kang kontrolin ang sarili mong emosyon, ikaw ang may hawak ng laro. Hindi ibang tao, hindi ang sitwasyon. Ikaw. At para dyan, may ilang bagay akong gustong ibahagi sa iyo. Mga prinsipyo at mindset na ginagamit ng mga Stoic philosophers noon at hanggang ngayon, sobrang epektibo pa rin sa mga modernong tao na gustong tahimik ang buhay, malayo sa drama, at protektado ang mental peace. Unahin natin yung pinaka-basic pero powerful, ang pagmaster ng iyong immediate reactions. Alam mo bang karamihan ng gulo at stress natin sa buhay, hindi naman galing sa mismong nangyari, kundi sa kung paano tayo nag-react doon. Isipin mo to, isang tao nag-comment ng masakit, kung hindi ka nag-react, wala. Pero kung nag-react ka, na-trigger ka, sumagot ka, nagalit ka, ayon, ikaw pa mismo ang nagbigay ng power sa kanya para sirain ang mood mo. Ang Stoic mindset, tinuturo na bago ka mag-react, dumaan ka muna sa pause. Hinga ka muna. Isipin mo, worth it ba itong pag-aksayahan ng emosyon? Kailangan ba talagang pansinin? Mas madalas sa hindi. Hindi. Isang paborito kong ginagawa dito, literal na binibilang ko sa utak ko ng lima. Tipong isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
bago ko sagutin o i-react ang kahit ano. Grabe, sobrang simple, pero ang laking epekto. Kasi madalas, pag lumagpas ka lang sa unang init ng ulo, nawawala na yung urge na pumatol o magalit. Pangalawa, matutong gumamit ng kapangyarihan ng kapayapaan. Hindi lahat ng bagay kailangang sagutin. Hindi lahat ng issue kailangan mong salihan. May mga tao talaga na ang trip lang sa buhay ay manggulo, manginis, o magparamdam ng negativity. Kapag sinasagot mo sila, lalo lang silang lumalakas. Pero kapag pinatulan mo ng katahimikan, ang sarap sa pakiramdam, wala kang sinabi, pero panalo ka. Isipin mo yung mga taong sobrang composed sa mga movie o series. Yung kahit anong insulto, steady lang, tahimik lang, pero ramdam mong sila pa rin ang may control sa buong eksena. Ganun ang power ng katahimikan, kasi habang ang iba nagpapanik, nagdadaldalan, nagkakalat, ikaw kalmado. At pag kalmado ka, malinaw ang utak mo. At pag malinaw ang utak mo, hindi ka basta-basta napapaloko, napapadala sa emosyon, o natitinag ng kung ano-ano. May isang Stoic principle na gustong-gusto ko, sabi nila, "You always have the power to choose your response." Kahit anong ibato sa'yo ng mundo, ikaw pa rin ang magde-decide kung paano ka magre-react. May magagalit, may maiinis, may maglalabas ng sama ng loob, pero ikaw, may choice ka kung sasabay ka ba o pipiliin mong maging maayos ang isip at puso mo. Ang susunod na mahalagang mindset dito ay yung tinatawag kong detach to protect. Ibig sabihin, hindi mo kailangang i-attach ang sarili mo sa lahat ng bagay, lalo na sa mga bagay na wala ka namang kontrol. Traffic? Wala kang kontrol dyan. Opinyon ng ibang tao? Hindi mo hawak yan. Kung pipilitin mong kontrolin ang hindi mo kontrolado, guaranteed ikaw lang ang mahihirapan. Kaya ang Stoic mindset, tinuturo na kapag may bagay na hindi mo kontrolado, i-let go mo mentally, focus ka lang sa kung ano ang kaya mong gawin at baguhin. Ang ganda nga ng tanong na ito, will this matter five years from now? Kasi kung hindi, bakit mo pa pag-aaksayahan ng inis at pagod ngayon? May nagsabi ng hindi maganda? E dalawang araw mula ngayon, wala na rin namang may pake. May hindi maganda nangyari? E next week, tatawanan mo na lang yan. Kapag inisip mong pangmatagalan, ang dami pala sa mga kinaiinis mo ngayon, napakaliit lang talaga. Ngayon na nailatag na natin yung mindset ng pause bago mag-react, ang power ng katahimikan, at yung detachment from things you can't control, mapapansin mong parang may nababawas na sa bigat sa dibdib mo. Parang unti-unti mong nare-realize na ang dami mong inaako dati na hindi naman pala dapat. Kapag nagsimula ka ng ma-master yung ganitong disiplina, makikita mo ang daming bagay na dati nakakainis sa'yo. Bigla na lang, wala na lang epekto. Hindi dahil naging bato ka, kundi dahil natutunan mong piliin kung ano lang ang karapat-dapat makapasok sa peace of mind mo.
Alam mo, habang ginagawa mo yung mga simpleng bagay na yan, yung huminga muna bago mag-react, manahimik kapag hindi naman kailangang pumatol, at piliin lang yung mga bagay na deserve ng atensyon mo, mapapansin mong nag-iiba na talaga yung takbo ng araw mo. Biglang mas kalmado ka, mas maaliwalas ang isip mo, at yung mga taong dati ang lakas mong makatrigger, parang wala na lang. Hindi dahil naging manhid ka, kundi dahil pinili mong protektahan yung sarili mong mental peace. Pero syempre, hindi naman overnight alto, kaya kailangan mong tandaan yung susunod na mahalagang lesson. Kung gusto mong matutong hindi basta-basta maapektuhan, kailangan mong i-train ang sarili mong utak araw-araw. Parang muscle lang yan, hindi lumalakas sa isang beses lang na workout. Kailangan consistent. At isa sa pinaka-powerful na paraan para ma-train yung mindset mo ay ang pag-master ng self-talk. Oo, yung mga sinasabi mo sa sarili mo sa loob ng utak mo. Kasi aminin natin, minsan mas toxic pa tayo sa sarili natin kesa sa ibang tao. Minsan may nagsabi lang ng konting comment, tapos tayo na mismo ang nagmumukmok buong araw, iniisip natin, "Oo nga no, baka totoo, baka wala akong kwenta, baka talagang palpak ako." Pero kapag ikaw mismo marunong kang i-check ang sarili mong thoughts at kaya mong palitan yung negative ng productive at kalmado na self-talk, ibang usapan na yon. Halimbawa, may nang-inis sa'yo sa trabaho, imbes na isipin mong, "Ano ba naman to, ang sama niya?" Subukan mong i-reframe sa isip mo ng ganito: "Siguro bad trip siya ngayon, pero hindi ko kailangang dalhin yan." O kaya, "Hindi ko kontrolado yung ugali niya, pero kontrolado ko yung reaction ko." Simple lang, pero ang laking epekto. Isa pa sa sobrang underrated pero powerful na technique ay ang diskarte ng mga Stoic na tinatawag na premeditatio malorum. Medyo fancy pakinggan, pero ang simple lang ng ibig sabihin, paghandaan mo sa isip mo yung mga pwedeng pangit na mangyari. Hindi para matakot ka, kundi para hindi ka na mabigla kapag nangyari nga. Kunwari, bago ka pumasok sa opisina o sa family gathering, isipin mo na, posibleng may mainit ulo ngayon, baka may sumita, baka may biglang mag-comment na hindi maganda. Kapag in-expect mo na, hindi ka na masyadong ma-show shock o maaasar kapag dumating yung ganong moment. Ang ganda ng effect niyan sa mental discipline mo kasi natututo kang tanggapin na hindi perfect ang mundo. May mga araw na smooth, pero mas madalas may kaunting aberya. Pero pag sanay ka ng mentally, hindi ka na madaling matibag. Parang ulan lang yan, minsan asahan mong uulan, e di magdala ka ng payong. 'Di ba? Hindi mo na kailangang umiyak sa ulan. At kung gusto mo talagang ma-level up yung pagiging composed mo, matutong pahalagahan ang kapangyarihan ng hindi pagiging reactive. Kasi minsan, ang problema natin, automatic tayong sumasagot, automatic tayong naaasar, automatic tayong nagpo-post ng rant. Pero ang tunay na malakas, yung kaya niyang pigilan ang sarili niya.
Hindi dahil duwag siya, kundi dahil matalino siya. Isipin mo, gaano karaming gulo ang naiwasan sana kung marunong lang tayong mag-pause bago sumagot. Kung hindi natin agad tinype yung reply, kung hindi tayo nag-commit sa galit na nadama natin sa isang segundo? Ang Stoic philosophy, sobrang diin dyan: respond, don't react. Ibig sabihin, piliin mo yung magiging kilos mo. Hindi na yung papatol ka lang kasi mainit ulo mo. Minsan kasi, mas nakakapagod pa yung paulit-ulit na drama at away kaysa sa mismong issue. Kapag pinatulan mo lahat ng inis mo, ubos ka. At kapag ubos ka, sino talo? Ikaw din. Kaya para hindi ka madaling madrain, i-practice mo yung tinatawag kong emotional detachment. Hindi ibig sabihin na wala kang pakialam. Ibig sabihin lang, marunong kang ilagay sa tamang lugar ang emosyon mo. Pag may hindi magandang nangyari, acknowledge mo, pero wag mong hayaang magtagal. Parang usok lang yan, hayaan mong dumaan, pero wag mong hayaang bumalot sa'yo. Sa totoo lang, ang isa sa pinakamalaking personal power na pwedeng meron ka sa buhay ay yung kalmado kang tao sa gitna ng magulong mundo. Yung hindi madaling matinag, kasi habang ang ibang tao abala sa pag-react sa kung ano-ano, ikaw steady lang, utak mo malinaw, kaya mong gumawa ng mas maayos na desisyon. Mas nakakakita ka ng solusyon kaysa sa problema. At kapag sanay ka sa ganong mindset, ang sarap ng buhay, ang gaan, kahit may issue, kaya mong itulog lang. Kahit may intriga, kaya mong ngitian. Kasi alam mong hindi mo kailangang saluhin lahat ng negative energy ng mundo. At dito, papasok yung pinakamagandang gawin. Piliin mo yung mga laban mo. Hindi lahat ng bagay kailangang patulan. Hindi lahat ng issue kailangan mong ipanalo. Minsan ang tunay na panalo, yung kalmado ka habang ang iba nagwawala. Kaya habang pinapakinggan mo to ngayon, gusto ko tanungin ka, ilang beses ka bang nagpakapagod sa stress na hindi mo naman kailangang bitbitin? Ilang away na ba ang sinimulan mo o pinalala dahil lang sa init ng ulo? Ilang beses mong pinatulan ang mga taong hindi naman worth ng oras mo? Simula ngayon, ikaw na ang may hawak ng kontrol. Kaya mong piliin kung kailan ka magre-react at kung kailan ka mananahimik. At sa oras na ma-master mo to, promise ko, mararamdaman mo na parang biglang may bumababa na stress level mo. Mas masaya ka, mas chill, mas confident. Kasi alam mong ikaw ang boss ng utak mo, hindi ibang tao. Alam mo, habang lumalalim ang pag-practice mo ng ganitong mindset, mapapansin mong unti-unting nababago hindi lang yung pakiramdam mo sa sarili, kundi pati yung mga taong nakapaligid sa'yo. Hindi dahil nagbago sila, kundi dahil nagbago ang paraan ng pagtingin mo sa kanila. Minsan kasi, hindi naman talaga sila ang toxic, kundi yung sobrang pagbibigay natin ng power sa kanila na kontrolin ang emosyon natin. Kaya ang susunod mong hakbang, maging marunong sa power ng silence, lakas ng loob, di ba?
Sa panahon ngayon na lahat gustong magpahayag ng opinyon, mag-post, mag-react, ang tunay na matatag, yung kaya manahimik sa gitna ng ingay. Hindi ka ba napapagod minsan? Sa social media, sa group chat, sa balita, sa mga pasaring lahat may sinasabi, pero ikaw, kaya mong tumahimik. At sa katahimikan mo, doon mo maririnig ang sarili mo. Kasi habang ang iba abala sa paglalabas ng galit nila, ikaw kalmado ka, nag-iipon ng lakas. Ang Stoics, sobrang big deal sa kanila ang disiplina ng kapayapaan. Ang sarap sa pakiramdam na hindi ka obligadong sumagot sa lahat, hindi mo kailangang magpaliwanag sa bawat bagay. Alam mong ikaw ang may hawak ng narrative ng buhay mo. At habang ginagawa mo yan, mapapansin mong mas nafi-filter mo na kung ano lang yung dapat mong dalhin at kung ano ang pwede mong i-let go. Hindi dahil nagiging cold ka, kundi dahil iniingatan mo ang sarili mong peace. Kasi sa totoo lang, walang ibang gagawa niyan para sa'yo kundi ikaw lang. Sabay nito, magandang paalala na rin na habang natututo kang mag-detach at maging composed, huwag mo ring kalimutang bumuo ng mga personal rituals na nagpapalakas ng loob at isip mo. Hindi kailangang bongga o social media worthy. Simpleng morning coffee habang tahimik lang, journaling ng mga nararamdaman mo, maikling lakad habang walang cellphone, o kahit simpleng paghinga ng malalim bago simulan ng araw, kasi yung mga maliliit na habits na yan, yun ang magpapaalala sa'yo na kahit anong gulo sa labas, may kaya kang kontrolin ang sarili mo. At sa tuwing nagagawa mo yan, parang nagle-level up ka sa life. Parang unti-unti, yung dating maliit na bagay na ikinaiinis mo, hindi na big deal. Yung dating taong gustong-gusto mong patulan, parang wala ka ng gana. Kasi masyado ka ng busy sa peace at growth mo para sayangin ang oras sa kung kani-kanino. At ang pinakaimportante sa lahat, huwag mong i-attach ang value mo sa opinyon ng ibang tao. Ang dami sa atin guilty dito. May nag-comment lang na, "Uy, parang tumaba ka," o "Ang boring mo na ngayon." Boom, sira na buong araw. Pero isipin mo, bakit kailangang bigyan ng bigat ang sinabi ng taong hindi naman nagbabayad ng bills mo? Hindi naman siya ang nagdadala ng problema mo sa gabi. Hindi naman siya ang gigising ng maaga para habulin ang mga pangarap mo. Kaya bakit? Mula ngayon, piliin mong ikaw ang mag-dictate kung paano mo titignan ang sarili mo. Hindi base sa likes, hindi base sa opinyon, kundi base sa alam mong kaya mong gawin. At kung sakaling may negative kang maririnig, use it. Gamitin mong gasolina, hindi lason. Alalahanin mo, ang pinakaastig na tao yung hindi madaling matinag. Hindi dahil wala siyang nararamdaman, kundi dahil marunong siyang magpigil, magdesisyon at piliin ang ikakabuti niya.
Yung kayang ngumiti kahit may gustong pumatay ng mood niya. Yung kayang matulog ng mahimbing kahit may ingay ng intriga. At habang tinutuloy-tuloy mo tong ganitong mindset, bigla mo na lang mapapansin na hindi lang ikaw yung nagbabago, pati yung mga nangyayari sa paligid mo. Kasi the calmer you are, the more powerful you become. Kapag hindi ka na madaling madistract, mas focus ka sa goals mo. Mas malinaw ang priorities mo. Mas natututo kang piliin kung saan ka maglalagay ng oras, lakas at atensyon. At sa dulo ng lahat ng to, hindi lang siya tungkol sa pag-aarteng wala kang pake. Hindi siya tungkol sa pagiging bato. Ang totoong goal dito ay yung kaya mong maramdaman ang lahat: lungkot, inis, takot, galit, pero ikaw pa rin ang may control kung paano ka magre-react. Kaya mong i-process lahat, pero pipiliin mong ilagay sa tamang lugar. Kaya ngayong nandito ka na, habang pinapakinggan mo pa rin to, tanungin mo sarili mo. Sino ang mas deserving ng peace mo, yung mga toxic sa paligid mo o ikaw mismo? Kanino mo gustong ibigay ang kontrol sa emosyon mo, sa mga taong hindi naman tunay na nagmamalasakit sa'yo o sa sarili mong kamay? Alam ko ang sagot mo. At naniniwala ako, kaya mong gawin yan. Hindi agad-agad, pero araw-araw, unti-unti. Hanggang sa isang araw, mapapansin mo na lang, mas madali ka nang ngumiti. Mas madali ka nang mag-let go, mas madali ka nang maging kalmado kahit gumuho pa ang mundo. Alam mo ba, minsan ang tunay na strength hindi yung lakas ng sigaw, hindi yung kung gaano mo kayang patulan, o kung paano mo maipaparamdam sa iba na hindi ka basta-basta. Ang totoong lakas, yung tahimik. Yung tipong habang ang iba abala sa pagsigaw ng "ako ang tama," ikaw steady lang, hawak ang sarili, walang kailangang patunayan. Kasi ang totoo, ang buhay hindi paligsahan ng kung sino ang mas maingay o kung sino ang mas maraming opinyon. Lalo na sa edad natin ngayon, yung dalawampu't lima hanggang apatnapu't lima, ito yung panahon na sobrang daming pressure. Pressure na magtagumpay, pressure na magkarelasyon, pressure na ma-achieve lahat bago magtatlumpu o mag-apatnapu. Pero totoo, walang cut-off ang growth, walang deadline ang peace. At habang sinasanay mong huwag magpaapekto sa mga ingay ng paligid, mas nagiging malinaw kung ano talaga ang mahalaga. Hindi lahat ng laban kailangang salihan, hindi lahat ng issue kailangang i-comment-an, hindi lahat ng opinyon kailangang patulan, kasi habang ginagawa mo yon, nauubos ka. At sino ang talo? Ikaw rin. Kaya importante na matuto kang piliin kung saan ka lang maglalagay ng energy. May nagpasaring, dedma, may chismis, isang ngiti lang, may bash, salamat sa oras.
Dahil ang oras mo dapat nakafocus sa pagpapalakas ng loob mo, sa pagbuo ng goals mo, sa pag-aalaga sa sarili mo at sa mga totoong nagmamahal sa'yo. Hindi sa pagpapaliwanag sa mga taong kahit anong gawin mo, hahanap pa rin ng butas. At habang ginagawa mo yan, huwag mong kalimutan yung sarili mong happiness, hindi yung nakadepende sa kung anong approval ng iba, kundi yung simple lang masarap na kape sa umaga, lakad sa park, tahimik na gabi, kwentuhan kasama ang taong mahal mo, simpleng victory dahil na-survive mo ang isang bad day nang hindi nawawala sa sarili. Yun ang totoong personal power, ang kayang kontrolin ang sarili sa gitna ng magulong mundo. At habang tinatanggap mo na hindi mo kontrolado ang lahat ng tao at pangyayari, pero kaya mong kontrolin ang reaksyon mo, mas nagiging kampante ka sa kahit anong dumating. Minsan, ang pinakamagandang sagot ay hindi pagsigaw, hindi pagpatol, kundi isang simpleng okay. Kasi ang goal mo hindi na manalo sa argumento. Ang goal mo, protektahan ang peace of mind mo. Mas mahalaga ang katahimikan ng loob kaysa temporary satisfaction ng isang sagot na patama. At sa dulo, gusto kong tandaan mo to. Ang buhay ay parang dagat, hindi mo mapipigilan ang alon, pero kaya mong matutong lumangoy. May mga araw na mahina ang hampas ng alon, may araw na parang sasagasa sa'yo, pero ang importante, hindi ka lulubog. At yung art ng pagiging unbothered, yan ang salbabida mo sa gitna ng magulong mundo. Kaya kung nararamdaman mong parang sunod-sunod ang bad days, ang daming toxic sa paligid, at ang daming nagda-drag down sa'yo, alalahanin mong may choice ka. Hindi mo kailangang dalhin lahat. Piliin mong bitawan ang mga bagay na hindi makakatulong. Piliin mong hawakan ang sarili mong narrative. Ngayon, gusto ko, habang nandito ka pa, mag-pause ka saglit. Isipin mo sino o ano yung mga bagay na lately nagpapabigat sa'yo. Isipin mo kung alin doon ang hindi mo naman kontrolado, alin doon ang hindi deserving ng energy mo. Tapos bitawan mo sa isip mo. Kasi starting today, hindi na sila makakaistorbo sa peace mo. At kung natutunan mong gawin yan araw-araw, yung pagpili kung saan lang maglalagay ng emosyon, yung pagiging tahimik sa gitna ng gulo, yung pagiging kalmado kahit may toxic makikita mo, ibang klase ang lakas na meron ka. Hindi lang basta self-control, kundi inner peace na hindi basta-basta makukuha ng kahit sino. Kaya kung nagustuhan mo to, i-comment mo sa baba, "Ako na ang boss ng sarili kong peace." Gusto kong malaman kung sino sa inyo ang handa ng gawing unshakeable ang mindset. At syempre, huwag mong kalimutang i-like ang video na to, i-share sa mga tropa mong lagi ring nagagalit at naiinis. I-at mag-subscribe ka na rin para sa mas marami pang ganitong usapang magaan pero solid ang tama. Kasi sa channel na to, hindi tayo nagmamagaling. Tropa tayo dito, nagtutulungan para maging mas magaan ang buhay. Kaya tara, let's live better, calmer, and wiser. Hanggang sa susunod.
Ingat ka at tandaan mo, walang ibang makakapagpababa sa'yo kung hindi ka magpapababa.